Kayong mga aso, kayo muna ang magbabantay ito sa bahay kasi alis muna ako. Ikaw, puti, whitey, Coco, ika, ikaw muna ang maiwan dito sa bahay kasi alis muna ako, ha. Ngayon guys, nagpakita na si Haring Araw. Kagabi medyo maulan-ulan guys. Ngayon guys, samahan niyo ako para may pupunta na naman ako na magkolekta. Ngayon guys, oh, medyo malamig-lamig na panahon kasi umuulan. Umuulan kagabi guys, pero masaya naman ako ngayon sa pag-alis ko na medyo hindi mainit kasi malamig, umuulan kasi kagabi. Basa yung lupa guys, oh. Basa. Puntahan ko naman yung obligasyon ko guys, para may iba na naman tayong matutulungan guys. Oh. So ngayon guys, andito ako sa maliit na bridge sa tabing ilog. Ayan guys, oh, yung tubig dumadaloy. Malinis na ano, tubig, kapaligiran. Oh. Guys, alis muna ako. Ito guys, oh, may maraming mga saging. Kita nyo yan. Oh. May niyog guys. Tsaka may bagong tanim na niyog, saging, at saka may gabi. Gabi guys, oh, gabi. Malinis na lupa guys. Kasi nilinisan ito ng may-ari dito. Tsaka ito guys, oh, farm pala to ng mga kakao. Iba't ibang klase ng mga tanim. Ayan oh. Kita niyo yan guys.
At saka may pinya dito guys, oh. Malawak na taniman to guys. Walang sinasayang na bakante na lupa ng may-ari nito guys. Yan oh. Malawak. Malawak at saka may kakao dito. May saging. Kahit maliit lang yung ano dito guys. Malaki-laki na rin. Pag may, lam may laman to lahat, marami to. Ito may gabi dito. May kakao. Yan. Tsaka may buwahan. Lansones to guys. May rambutan. Oo. Rambutan. Ang mga buhay probinsya kasi guys, medyo yung mga hanap buhay dito ay magtanim-tanim lang sa bukid. Ah, magtanim sa bukid.